Madilim na Gabi sa Lungsod ng Mga Aswang Episode ten, Finale. Ang huling laban, mga ka-amazing. Narating na natin ang pinakahuling kabanata ng madilim at nakakatakot na kwentong ito. Sa loob ng maraming gabi, nasaksihan natin kung paano binalot ng dilim ang bayan ng San Bartolome, paano muling bumangon ang sinaunang lahi ng mga aswang, at kung paano lumaban ang mga natitirang bayani. Pero ngayong gabi, isang laban na lang ang natitira. Ito na ang wakas. Ito na ang huling digmaan. Handa na ba kayo? Samahan niyo ako, mga ka-amazing, sa pinakamatinding pagtatapos. Ang hari laban sa reyna sa tuktok ng kampanaryo ng simbahan. Nakatayo si Luciana Salazar, ang bagong reyna ng mga aswang. Sa harapan niya, hawak ni Inspector Gabriel De Castro ang itim na krus, ang huling pag-asa ng sangkatauhan. "Hindi mo ako matatalo, Gabriel," sabi ni Luciana. "Ako ang tunay na tagapagmana ng kadiliman. Kahit anong gawin mo, ang mundo ay papanig sa amin." Ngunit hindi natinag si Gabriel. "Mali ka," sagot niya. "Hindi kailanman nagwawagi ang kadiliman sa isang pusong hindi sumusuko." Sa isang iglap, itinapat niya ang itim na krus sa langit. At sa isang iglap, bumukas ang kalangitan. Isang napakaliwanag na sinag ng liwanag ang bumagsak mula sa ulap. Bumalot kay Gabriel at sa unang pagkakataon, nakita ni Luciana ang isang bagay na hindi niya inaasahan. Takot ang huling hukbo ng mga aswang sa ibaba ng kampanaryo. Nagkalat ang daan-daang mga aswang. Sinusubukang pumasok sina Father Damian, Mayor Ricardo at ang natitirang mamamayan ng San Bartolome sa loob ng simbahan upang magtago, ngunit wala nang matatakbuhan. "Darating sila anumang oras," nanginginig na sabi ni Mayor Ricardo. Pero bago pa makalapit ang mga halimaw, isang napakalakas na liwanag ang bumalot sa buong bayan. Ang liwanag sa dilim sa taas ng kampanaryo, sumisigaw si Luciana habang sinusunog ng liwanag ang kanyang balat. "Hindi ito maaari." Sinubukan niyang lumaban. Sinubukan niyang gamitin ang kanyang kapangyarihan. Ngunit ang itim na krus ay sumisipsip sa kanya. Unti-unti siyang naglalaho. "Luciana!"
At sa isang iglap, isang malakas na pagsabog ang yumanig sa buong bayan. Ang buong hukbo ng mga aswang ay nagliyab at naglaho sa hangin. Kasabay ng malakas na sigaw ng kanilang reyna, ang San Bartolome ay nalinis na sa kadiliman. Ang kapayapaan sa San Bartolome. Lumipas ang ilang araw, ang dating madilim na bayan ay unti-unting bumalik sa normal. Si Father Damian ay muling nagpatuloy sa kanyang misyon na protektahan ang bayan. Si Mayor Ricardo ay nangakong hindi na muling ipagwawalang bahala ang mga kwentong katatakutan, sapagkat ang lahat ng iyon ay totoo pala. At si Gabriel de Castro, nawala. Ang pagkawala ni Gabriel nang gumuho ang kampanaryo, hindi na muling nakita si Gabriel. Wala ang kanyang katawan. Wala ang itim na krus. May isang alamat na nagsasabing ang itim na krus ay hindi kailanman mawawala. At ang huling taong humawak nito ay hindi na kailanman magiging ordinaryong tao. May mga nagsasabing minsan, sa dilim ng gabi, may isang lalaking nakaitim na naglalakad sa kabundukan. Bantay ng San Bartolome. Siya kaya si Gabriel o baka isa ng bahagi ng misteryo ng bayan? Itutuloy. At diyan nagtatapos ang ating kwento, mga ka-amazing. Pero sino ang nakakaalam? Baka isang araw, bumalik muli ang dilim. At kung mangyari iyon, handa ba kayo? Salamat, mga ka-amazing. Mga ka-amazing, maraming salamat sa pagsama sa atin sa kwentong ito. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment, at mag-subscribe sa YouTube channel ng Amazing A I T V Fusion and Stories. At syempre, hanggang sa susunod nating kwentong katatakutan, mga ka-Amazing Stories. Matulog kayo ng mahimbing. Kung kaya niyo.